Ito naman po mga bossing ko, tuloy natin ang ating name reading. Sabi po ni ma'am, sabi po niya, thank you po Ma'am Apple, akong ako ang sinabi niyo. God bless po. Yun nga po si ma'am. Tapos sabi po dito, hello madam, paano po magpa-name reading? Sabi niyo lang po dito yung inyo pong full name at kasama niyo na rin po yung middle at ang inyo pong last name. Basta yung mga tunay na pangalan po ninyo. Yan. Ito naman po ay si Ma'am Melissa Buenaflor. Buenaflor. Yun po yung apelyido niya, Buenaflor. Ang pangalang Melissa, ito po ay mabait na tao. Ito po yung mahinhin kausap, palakaibigan, mabilis siyang makipagkaibigan. Sabi po dito, ito po ay mahina lang ang loob. Laksan niyo daw po ang inyo pong kalooban. Swerte po kayo tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig. Kayo po ay suswertehin din sa inyo pong mga anak. Ingatan niyo lang ang kalusugan ninyo dahil maaaring maaga kang magkaroon ng karamdaman. Laksan niyo daw po ang inyo pong loob. Bagamat sa apelyido niyo ay marami ka pa mga pagsubok na pinagdadaanan sa ngayon. Laksan ng kalooban, i-release ko ni nagpapabigat ng kalooban, huwag dibdibin kung ano man ang mga pinagdadaanan yung pagsubok sa ngayon, Ma'am Melissa. Sabi po dito, laban lang sa hamon ng buhay, huwag panghihina ng loob. Magiging matagumpay po kayo basta laksan nyo lang ang inyo pong kalooban. At huwag masyadong katiwala kasi parang naloko na kayo, parang mauulit kayong maloko maging sa usapin ng pera. Huwag kayong maniwala sa mga easy money na magpa-member ng ganito, magbayad ng ganito, maaaring minsan ka na naloko sa ganon, or may mga umutang na sa inyo hindi na nagbayad. Kasi pala kaibigan kayo, tapos ang ending, uutangan kayo, tapos hindi ka nababayaran. Ang pangalan naman ay si Ma'am Erna Smith. Ang pangalang Erna Smith ay eto, matapang naman po ito. Ito ay fighter na tao. Ito ay sasabihin sa'yo kapag siya ay galit. Hindi siya magtitimpi ng galit. Madakdak po ito. Ito ay matinding magalit. Kapag ito ay nagalit, guguho ang langit. Pero ito naman ang walang kakwenta-kwentang magalit dahil siya po yung tipo na dakdak lang ng dakdak. Parang gusto lang sa dakdak. Pero totoo, mabait po ito. Masabi lang niya kung ano yung nararamdaman niya. Mapagmahal ito sa pamilya. Gagawin ito ang lahat para maging matagumpay. Mapagmahal ito sa magulang, sa mga kapatid, sa pamilya, sa mga anak po niya. Kaya lang ito ay maaaring siya yung nagdadala ng pamilya. Kung nakapag-asawa ka ng Smith, malaman ang pangalan po ng inyo pong karelasyon, pero kayo ang nagdadala ng inyong pamilya, kayo ay nag-iisip ng kawalan, kayo kailangan dumiskarte para kayo ay maging matagumpay. Pero dahil sa pangalan yung Irma Smith, yayamanin po yan.
Ang pagiging masipag, madiskarte nyo, may patutunguhan ng inyo pong pagiging masipag at madiskarte. Magiging matagumpay po kayo sa buhay. Bagamat kayo ay nagdadala ng pamilya dahil kayo ay ayaw niyong papa-under, kayo yung tipo na may sariling diskarte, may sariling palo, kayo yung tipo na hindi nagpapatalo, ayaw nyo na kayo ay kinukontra, ayaw nyo na kayo po ay hindi pinupuri, gusto nyo lagi kayong pinupuri, talaga naman kayo palakpak ang tenga kapag pinupuri. Pero kapuri-puri naman dahil ito si Ma'am Erma, gagawin ang lahat para maging matagumpay, gagawin niya ang lahat para sa kanyang pamilya, mapagmahal siya sa kanyang pamilya, bagamat maganyan, pero mabait po siya. Wala siyang kulo sa loob. Kumbaga, lagi niya ibinubukas sa bibig po niya kung ano yung nararamdaman niya. Pero sa kalooban, siya po'y mabait na tao. Yun po, maaari magkaroon kayo ng pasaway na anak, Ma'am Erma, mahaba naman din po ang inyo pong buhay. Yan. Ako din po pabasa pero hindi po sinabi ni Ma'am ang kanyang tunay na pangalan at ipelyido. Ito po ay si Ma'am Raja Relora. Relora. Yan. Tayo may pagkabulol, lalo na sa R. Nadia Relora. Sabi po dito, ang pangalang Nadia, ito naman ay palakaibigan. Kabaliktaran siya ni Ma'am Erma. Si Ma'am Erma, focus siya sa kanyang pamilya. Siya yung tipo ng tao na hindi mo kaagad magiging best friend or beshi or sis. Or sis, mga sis-sis lang, ganun lang, pero bati-batian lang. Pero yung sinasabi mong kaibigan, hindi. Kabaliktaran siya ni Ma'am Nadia. Si Ma'am Nadia, mahilig makipagkaibigan. Friendship kaagad, nakakausap lamang. Ayan. Ganun siya, mabilis siyang palakaibigan siya, mabilis siyang makipagkaibigan. Mabilis siyang maano sa mga kaibigan. Si Ma'am Nadia. Mabait si Ma'am Nadia, ito mahina ang loob. Ikaw, Ma'am Nadia, ang dadalhin ng inyong karelasyon. Kaya kailangan ng makakarelasyon ninyo, magdadala ng pamilya para kayo ay swertihin. Dahil mahina po yung loob ninyo. Kayo yung tipo na gusto sa pangarap, maraming nais, kaya lang mahina ang loob. At nagiging negatibo, yung parang marami kang, ay baka ganito, baka malugi ako, sayang ang pera ko. Yung mga ganon, parang takot ka na sumubok. Yan, sabi po dito, marami kang mga pagsubok na pinagdadaanan. Pero maaari magkaroon ka ng mabait na anak. Parang kung ano yung nakita sa inyo ng anak ninyo, yun din ang mangyayari. Mabait po siya. Sabi po dito, kaya lang, depende din sa pangalan ng anak. Sabi rin po dito, kayo daw po ay maraming pagsubok na pinagdadaanan. Iiyak, tatagan ng inyong kalooban, iiyak nyo kung ano yung nagpapabigat kasi para maapektuhan ang inyong kalusugan kapag kinikimkim kung ano yung nasa kalooban po ninyo. Sabi po dito, maaaring swertihin ka tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig, suswertihin ka rin sa inyo pong mga anak. Bagamat nakaranas ka rin na parang hiwalayan dahil maaaring ang mga natatagpuan po ninyo, yung tipo ng gusto ay siya yung dadalhin at ayaw na siya yung magdadala.
Ayan, kasi sa pangalan ninyo, dapat yung inyong karelasyon ang magdadala ng pamilya. Kasi mahina po ang loob po ninyo. Kailangan yung malakas ang loob ang inyo pong mapapangasawa. O kung yung may asawa na kayo, kung pwede po, isingit nyo po dito sa pangalan po ninyo ang pangalan ng asawa po ninyo. Basta ingatan nyo po, Ma'am Nadia, ang inyo pong kalusugan. At maging fighter sa hamon ng buhay. At sabi po dito, huwag daw pong kakalapat sa iba dahil mabilis ka rin nakakainggitan ng inyong kapwa at may tao din po na nakakasalamuhan nyo na akala nyo okay kayo pero naiinggit sa inyo. Mabilis kang nakakainggitan ng inyong kapwa. Kaya maging aware daw kayo, Ma'am Nadia. Ako din po pa-reading yan. Pasabi rin po ang inyo pong tunay na pangalan at ipilido. Sabi po dito, ang pangalang ito naman, Ma'am, sana mapansin nyo, watching always from China. Yan, Ma'am, si Ma'am Mary Ann Argota Corpus. At si Sir Richard Portora Corpus. At ang mga anak ko ay si Kit Christian Corpus at saka si Anrich Corpus. Salamat po. Yan ang mga magandang hulaan. Buong detalye. From Japan naman. Yan, screenshot muna natin. Basta yung mga napusuan ko, nabasa na natin yan. Tapos pati dito, yan. Screenshot natin. Yan. Ang pangalang Mary Ann Argota Corpus ay mainitin ang ulo. Kayo ay prangka. Kapag galit ka, sasabihin mo na galit ka. Kayo po yung tipo ng tao na ayaw papasakal kasi may sarili kang palo, may sarili kang diskarte, ayaw nyo na kayo'y pinupulaan, ayaw nyo na kayo'y kinukontra. At malakas din ang inyo pong karisma. Marami po kayong pagsubok na pinagdadaanan, Ma'am Mary Ann Argota Corpus. Iiyak nyo kung ano man po ang nagpapabigat ng inyong kalooban. Kaso ang kagandahan sa pangalan po ninyo, kayo po ay palaban na tao. Kayo yung tipong hindi nasuko sa hamon ng buhay. Kayo yung tipo na dapat ay boss. Hindi kayo maganda na kayo ay empleyado. Kaya kung kayo'y malakas naman ang loob ninyo, magnegosyo kayo ni Sir Richard. Kaso lamang po si Sir Richard ay mainitin din ng ulo. Bagay apoy sa apoy, huwag lang magsasabay ng ano, maaaring magsiklab ang isip. Ibig sabihin, maaaring magkaroon ng hamunan ng hiwalayan kapag naiinis ang bawat isa parehas galit. Kailangan may isa magpapakumbaba. Sabi rin po dito, ang pangalang ito ay malakas din ang karisma. Sabi po dito, marami pa kayong pagsubok na pagdadaanan ni Sir Richard Partora Corpus. Pero kayo naman yung tipo na lumalaban sa hamon ng buhay at mabait sa pamilya. Mapagmahal kayo sa pamilya, mapagmahal ka sa magulang ninyo, Ma'am Mary Ann, ganun din si Sir Richard, mapagmahal sa ano. Tapos, mapagmahal din siya sa mga kapatid, mapagmahal siya sa mga anak. Bagamat siya ay mainitin ang ulo, pero mabait siya sa kanyang pamilya. Gagawin niya ang lahat para maging matagumpay at ganun din po kayo, Ma'am Mary Ann at si Sir Richard.
Basta laban lang sa hamon ng buhay, magiging matagumpay po kayo bagamat maraming mga pagsubok na pinagdadaanan. Sabi po dito ay parehas mahaba ang buhay po ninyo. Kung magkakasakit man, gumagaling din naman. Sabi po dito, ang pangalang Kit Christian. Ang pangalang ito ay ito'y pabago-bago ng isipan. Ito yung anak ninyong si Kit Christian. Ito yung unay gusto, maya-maya ayaw na. Ito rin yung tipo na seloso. Kaya maaaring pag nagkaroon ito ng karelasyon ay maaaring sa sobrang selos ay masaktan niya ang kanyang karelasyon. Kaya sabi rin po dito na ito po ay ingatan nyo rin po ang kalusugan po nito. Yan. Pero sabi po dito, nasa pag-iingat din naman dahil mahaba rin naman ang buhay ni Sir Kit Christian. Sabi po dito, alisin lang ang pagbago-bago ng mood, mainitin din ang ulo nito, parang hindi mo masaklaw ang kanyang pag-uugali. Oo, yan, pero totoo, matigas ang ulo. Gusto niya, maya-maya ayaw. Yun ang baguhin niya. Sabi po dito, yun, alisin niya rin ang pagiging sobrang seloso or selosa. Maaaring saktan din niya yung sarili niya kapag siya ay nagseselos. Kaya bantayan niyo po ito pag nagkaroon ng karelasyon. Ang pangalang Unrich Corpus ay ito, mga prangkang tao ito. May pagkamaldita. Sabi po dito, ito ay, pero ito yung tipong mapagmahal sa, yung mga anak ninyo, mapagmahal sa magulang. Mahal po kayo ng mga anak po ninyo. Sabi po dito, ito po ay, yun nga lang, pagka naibigan niya, hindi niyo mapipigilan. Harangin man ang sibat, kapag ginusto ay gusto. Ito po ay fighter na tao at kahit saan mo ito dalhin, ito po ay palaban. Ang gaganda ng pangalan. Ito yung tipo na kayang mabuhay kahit saan siya dalhin. Kaya lang po, wala rin tong swerte tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig. Siya rin yung magdadala ng pamilya, marami rin po siyang pasanin sa, parang siya yung magdadala ng pamilya, siya yung mag-iisip ng paano didiskarte dahil parang ang kanyang magiging karelasyon ay parang susunod na lang sa kanya. Kung yun nga magiging ano, kaya sabihin niyo kung magkakaroon to ng karelasyon, sabihin niyo po sa akin. Sabi dito, pero sa pangalan pa lang po niya, siya yung magdadala ng kanyang pamilya, siya yung mag-iisip ng kawalan, siya yung didiskarte. Ganun po siya. Pero kaya naman po niyan dalhin dahil siya ay fighter na tao. Maano rin po ito yung masipag, madiskarte. Basta sa usapin ng racket, walang arte si Ma'am Anrich. May pagkamaldita nga lang, may pagkaprangka. Yan. Sabi po dito, basta malalakas naman ang loob ng inyo pong pamilya, laban lang ng laban. Kung kayo po'y gusto nyo magnegosyo, lumaban po kayo, magnegosyo kayo kasi magiging matagumpay, bagamat sa ngayon marami kang pagsubok na pinagdadaanan.
Tapos sabi po naman dito, ito naman, how about my name, Madam? Sandra Ramos, Christina Del Rosario, at saka si Angeline R. Herrera. Ano po ito? Magkakapatid po ba ito? O ano't ano man, kung magkakaibigan, magkakapatid, ang pangalang Sandra Ramos, walang swerte tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig, siya ang magdadala ng kanyang pamilya, maaaring magkaroon din ng pasaway na anak at maraming pagsubok na pinagdadaanan. Huwag makakalimot magdasal, i-release kung ano nagpapabigat ng inyong kalooban. Ang additional lang na maganda sa pangalan ninyong Sandra Ramos, ito ay fighter na tao. Ito ay hindi nasuko sa hamon ng buhay. Ito ay gagawin ang lahat para maging matagumpay. Mapagmahal siya sa kanyang magulang, mapagmahal sa kapatid, mapagmahal sa pamilya. Ito ay prangka. Kapag siya'y galit, galit. Ito ay hindi nyo papipigil kapag pag ito'y galit, talagang madakdak. Kaya lang walang kwentang magalit dahil hanggang dakdak lamang pero wala sa kanyang kalooban, hindi siya galit. Mabait po siya, mapagmahal ito sa pamilya. Sabi po dito, mahaba din po ang buhay ninyo, Ma'am Sandra Ramos. Ang pangalan, Christina Del Rosario. Walang swerte tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig. Marami kayong mga pagsubok na pinagdadaanan ang mga pangalang ito, pero palaban si Ma'am Christina Del Rosario kagaya ni Ma'am Sandra Ramos. Si Ma'am Christina ay gagawin ang lahat para sa pamilya para siya'y maging matagumpay. Pagamat marami mga pagsubok na pinagdadaanan, wala rin swerte tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig, maaari magkaroon ng pasaway na anak. Pero ito yung tipo ng tao na, yun nga po, kayang dalhin ang kanyang sarili dahil siya ay fighter na tao. Parang sapul ng pagkabata, siya ay kumakayod, madiskarte siyang tao, bagamat madami siyang mga pagsubok, pero lumalaban sa hamon ng buhay. Yan ang maganda. Kahit sabihin ng maraming mga negatibo na nakita sa pangalan, ayon sa pangalan po ninyo, ay ang kagandahan ay lumalaban, fighter, kahit saan mo dalhin ay kayang mabuhay. Ito lamang po si Ma'am Angeline R. Herrera. Ito naman po ay mabait. Friendly po ito, masayahin, mabilis siyang maging kaibigan. Kung ikukumpara kay Ma'am Sandra at kay Ma'am Christina, ito malalim ang salitang kaibigan sa kanila. Hindi sila basta-basta magiging friendship ninyo hanggat hindi kanya nakikilala. Siya marami ng mga pagsubok na parang natraidor ng kaibigan, kumbaga ganun, kaya wala na rin silang tiwala. Pero si Ma'am Angeline, kabaliktaran nilang dalawa dahil ito ay mabilis magtiwala, masayahin itong tao, napakabait na tao, tahimik, hanggat kayang magtiis ay magtitiis. Madakdak din ito minsan, moody-moody ang kanyang ano, minsan madakdak, minsan hindi, pero sa kabaitan ay mabait si Ma'am Angeline. So swerte na ito tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig, under lang siya ng kanyang karelasyon. Si Ma'am Angeline, ito yung tipong susunod lang sa kanyang karelasyon.
Yung kanyang karelasyon ang magdadala ng pamilya. Si Ma'am Sandra at si Ma'am Christina, hindi ito nagpapa-under. May sarili itong palo, may sariling diskarte. Ayaw nito na siya'y kinukontra. Ito si Ma'am Angeline, pag alam niya ang kanyang karelasyon ay magagalit, tahimik na ito, mapagpasensya po siya. Kabaliktaran ni Ma'am Sandra at Ma'am Christina. Si Ma'am Angeline, kaya magtiis, kaya maaaring hindi ito mahiwalay sa kanyang karelasyon kasi kaya niya magpasensya. Sabi po dito, si Ma'am Angeline ay marami lang pagsubok din pinagdadaanan sa buhay. Sabi rin po dito, maaaring siya po ay may problemang pinagdadaanan sa ngayon. Iyak niyo yan, Ma'am Angeline, huwag niyong kimkimin. Ingatan niyo po, Ma'am Angeline, ang inyong kalusugan, Ma'am Angeline, ha. Ingatan niyo ang inyong kalusugan dahil maaari kang magkaroon ng problema sa inyong kalusugan. Yan. Ito naman po ang pangalan. Good morning po, ma'am. Pwede po bang magpabasa? Leticia Pabilar Dakanay. Ang pangalan Leticia ay napakabait na tao. Ito naman, nung kadalagahan niya dahil sa apelidong Pabilyar sa kanyang middle, siya po'y maraming pagsubok na pinagdadaanan. Mas naging maigi ang buhay po niya na siya'y nagkaroon ng asawa na Dakanay. Ito ay swerte tungkol sa usapin ng karelasyon at maging sa mga anak dahil siya nga po'y mahina po ang loob at siya po yung tipo ng tao na magtitiis na lamang kaya magtatagal sila ng kanilang karelasyon dahil mahina po yung kanyang kalooban. Lagi siyang takot na sumubok, marami siyang gustong simulan na negosyo pero hindi niya masimulan dahil iniisip niya baka siya ay malugi, yung ganon. Maraming haka-haka na ito ang nagiging dahilan kung bakit siya po ay hindi, bagay walang nasisimulan dahil takot siya. Mahina po loob po niya. Ingatan niyo po, Ma'am Leticia, ang inyo pong kalusugan. Suswertehin kayo sa buhay pag-ibig, suswertehin rin po kayo sa inyo pong mga anak. At maraming blessing ang darating sa inyo. Kayo yung tipo na hanggang sa pagtanda po ninyo ay maaaring may anak kayo na susuporta sa inyo, may anak kayo na magmamahal sa inyo, mag-aaruga sa inyo. Parang pwede kayong mag-ano na, pagdating ng senior, pahinga na. Pwedeng ganun. Kasi minsan may pangalan kahit hanggang umabot ng senior, parang hindi pwedeng magpahinga kasi walang susuporta. Pero sa pangalan yung Leticia, may susuporta po sa inyo. Swerte po kayo tungkol sa usapin ng buhay pag-ibig dahil ang inyong karelasyon ang magdadala ng pamilya, magiging matagumpay kayo, madiskarte ang inyong karelasyon, at ayun, bagamat may mga pagsubok pa rin, parang sumasang-ayon ang tadhana, may mga solusyon na dumarating. Eto naman, hello ma'am, ako po ma'am ay si Jeromy Hoben. Asawa ko po ay si Wayne Douglas Agrabente at ang anak ko po ay si Wendy Si Wendy Joren Agrabente. <laughs> Yan. Si Sir Jerome, Jeremy. Jeremy po ba? Oho, Hormy, Hoben. Yan. Ano't ano man ang pangalan pong yan, paano i-announce po yan? Hormy, Hoben. Ang asawa ko po ay si Diane, Douglas Abrante. Yan. Ang pangalang ito, si Sir Hormy Hoben ay matalino. Naku, matalino ito. Yan. Ang pangalang ito ay pwedeng kumuha ng doktor, abogado, or chemist. Basta mga mahirap na kurso ay bagay na bagay kay Sir. Ito ay matalino. Ito yung tipo na hindi siya sumasabak hanggat hindi pinag-iisipan. Ito ay fighter. Under niya ang kanyang asawa na si Ma'am. Yan, di ko na bibigkasin. Alam niyo na po kung sino po yan. Ma'am Horme Hoben. Kayo po ang nagdadala ng inyong pamilya. Kayo ay matalino, madiskarte, gagawin ang lahat para maging matagumpay. Mainitin lang po ang ulo daw po ninyo. Si Ma'am Dwayne Douglas ay mabait, matiisin, kapag kayo'y high blood, bagamat pamisan ay nag-aaway din, pero siya yung tipo na yuyuko sa inyo at magpapasaklaw. Mabait po yung asawa po ninyo. Mahaba po ang buhay po ninyo at si ma'am naman ay ingatan ang kalusugan. Magiging matagumpay po kayo sa buhay bagamat may mga pagsubok na mga pinagdadaanan. Sabi po dito, ang pangalan po ng inyo pong anak, ito naman yung kabaliktaran naman ni Sir. Ang pangalan ito, yung Wadi, tama po ba? Wadi Horen. Ang pangalan ito, siya po yung tipong una ay gusto, biglang ayaw. Sabi po dito, kailangan pag-isipan mo muna bago magdesisyon kasi halimbawa bumili siya ng sapatos. Gustong-gusto niya po ito, hindi ka papipigil, talagang gustong-gusto niya, talagang kailangan mong bilhin. Nung binili na at nakauwi na, parang nagbabago pa yung isipan. Ganun po yung pag-uugali po niya. Sabi po dito, maraming mga pagsubok na pinagdadaanan o pagdadaanan pero malalampasan dahil siya po ay fighter na tao. Sabi po dito, basta wag lang pabago-bago ng isipan. Maaaring suswertehin ito sa kanyang karelasyon. Kaya lang, ingatan niyo po ito ha. Baka pag ito po yung nagkaroon ng karelasyon, sobrang selosa po nito. Or seloso kung lalaki man po ito o babae. Tapos, maaaring saktan niya yung kanyang karelasyon sa sobrang selos or manakit po siya kapag siya ay nagseselos. Or saktan niya yung sarili po niya kapag siya ay nagseselos. Kasi napakaselosa po nito. Sabi po dito, Kayo po, ilaksan nyo lang po ang kalooban ninyo ng anak po ninyo at ganoon din po ang inyo pong karelasyon. Magiging matagumpay kayo kasi kayo ay fighter, Sir Horme. Kayo po yung fighter, kayo po yung nagdadala ng inyo pong pamilya. Yayaman po kayo at magiging matagumpay. Yan, mahaba po buhay ninyo, ganun din, ingatan lang yung inyo pong karelasyon, yung kanyang kalusugan. Tapos si sir or ma'am, yung anak po ninyo ay mahaba din po ang buhay po nito. Magulo lang ang isipan. Yan. Salamat po mga bossing ko sa panonood. Ngayon po kung hindi pa kayo nakasubscribe mga bossing ko, subscribe niyo na po ako sa Apple Paguio 7, Apple Paguio 5, at ganun din po sa Joeline Paguio mga bossing. Ayan, sabihin niyo lang po, magkomento lang po kayo at babasahan ko po kayo mga bossing. Salamat po!